Hello mga kababayan, meron po tayong laro sa Lichess recently na ang ating opponent ay si Korol Moskva na merong rating na 2151. Sa larong ito ako po ay nakaligaw at napanalo ko po ang laro, naparesign ko po siya sa aming matinding pag-wrestling sa posisyon ng chess. So tingnan niyo po kung paano namin ito nilaro. Ako po ay black, siya po ay white. Ang move niya ay nag-e4 siya. Ako ay nag-e5, knight f3, knight c6, bishop c4. Yan ay Italian game na opening. Kapag ganito ang setup, merong knight, halimbawa merong knight, merong bishop, tapos may knight ako dito. Para sa puti, yan ay tinatawag na Italian game. Ako din po ay nag-bishop c5, tapos nag-c3 siya. Tricky po itong c3. Tapos ako nag-knight f6. Okay. Sa mga posisyong ito, ang sequence of moves po natin ay talagang mga nilaro talaga ng mga GMs, International Masters. So dito, nag-move po siya ng d3. Ayan, book move po yan, yung d3. Ngayon, nagka-castle lang po ako. Meron ding ibang options na pwede tayong mag d6. Ayan. So siya ay nag bishop g5, pin niya yung ating queen. So ako dito nag h6 lang para i-kick out natin yung kanyang bishop. Alam nyo sa posisyong ito, pag ang puti ay mag-retreat sa h4, merong laro si Vachier-Lagrave at saka si Kramnik. Meron ding laro si Vachier-Lagrave laban kay Sergei Karjakin. So ang posisyong ito ay pang top level talaga. Ayan, tingnan natin kung ano ang move ng opponent natin. So nag-bishop h4 talaga siya. So sa ating nakita, talagang aral na aral niya yung opening niya. So ako dito ay nagbi-bishop e7 lang. Ayan, normal lang yung move na bishop na bumalik sa e7 dahil pressure kasi yung ating knight. Ayan. Dahil kung nakabalik na yung bishop natin, eh yung knight natin ay free na po na makagalaw kahit saan, hindi ba? So dito nag-knight b dito siya at saka ako ay nag-a6 lamang. Ayan, equal-equal pa yung posisyon. Kung tingnan natin yung bar, parang medyo lugi tayo ng kaunti, pero equal pa rin ang posisyon. Ayan. So nag-castle siya, tapos nag-d6 ako, at nag-rook e1 siya, at nag-knight a5 ako. Ayan. Gusto ko kasing i-exchange yung kanyang bishop sa aking knight kasi sa nabasa kong aklat, merong mas mataas na value ng kaunti yung bishop kaysa knight. So kung andito pa lang sa opening, mas mabuti na ay i-capture na yung bishop dahil pag nakaabot yan ng endgame, parang Parang queen, parang rook, yung dalawang bishop. Napakalakas. Kaya hanggang sa aking makakaya, mas mabuti na i-prevent ko yung bishop pair niya sa endgame. So dito, ang next move niya ay nag-bishop B3. Ayan. So wala na akong paligoy-ligoy pa. Kinapture ko na agad yung bishop niya. So queen takes knight. At dito ako po ay nag B5 lang. Merong ibang option dito na nakita ko, pwede namang mag G5. Bakit? Yung queen kasi niya ay malayo na sa atake. Hindi ba ako nakita natin? Kung ang queen niya ay dito sa D1, delikado dahil hindi natin alam sa kakomplikado ng posisyon, baka makatulong yung kanyang king, yung kanyang queen at mag-atake sa queen, sa king side natin. Pero dito, ang kanyang queen ay pumunta na sa queen side. So mas mabuti yung push na G5. Pwede din yon para yung kanyang bishop ay makapunta dyan sa G3. At pagkatapos, pwede din natin gagawing bishop E3. Gawa natin siya ng trap, yung puti. Bakit? Bakit trap yan? Dahil pag kumapture yung kanyang queen sa pawn natin sa B7, meron lang tayong rook B8. Pag kumapture siya sa pawn, meron tayong G4. Ayan, napakalakas talaga. Tingnan nyo, meron pa bang equality sa posisyon na ito? Kung tingnan natin yung bar dyan sa gilid, makikita natin na medyo lamang na yung itim ng kaunti. So halimbawa, threat kasi, atake na ang ating pawn. Walang ibang i-move yung knight niya, kundi dito sa H4. So dahil dito, yung kanyang knight ay nasa edge na sa board. Yun ang ating dapat iwasan, na wag po nating ilagay ang ating knight sa edge of the board. Pero sa posisyong ito, wala na siyang ibang choice eh. Wala na siyang choice. Nakapush ng pawn natin, hindi siya makabalik. Walang squares na pwede niyang balikan. Kaya ang knight niya ay napupwersa na pumunta dito sa H4 na square, nasa gilid. So ngayon, pwede nating gawin ang knight to D7 para may atake tayo sa kanyang knight. Ubos, one piece ang kanyang mangyari dito. Ayan. So, sigurado na panalo tayo kung ito ang posisyon. Okay? So, balik tayo sa posisyon ko. Ito ang original na posisyon ko. Nag-B5 ako para makagalaw yung bishop ko. Either ilagay ko ang bishop ko dito sa E6 o di kaya dito sa B7. Ayan. So ano ang reply niya? Siya po ay nag A4 para pag kumapture tayo, meron na siyang active na rook. Ito kasi ang importante eh. Dapat i-activate natin ang ating rooks. Kaya yan ang ginawa niya. Nag-A4 siya para ma-activate yung kanyang rook. Ayan. Pero ako, ang move ko lang ay nag-bishop E6 muna ako. Threat yung kanang queen. Atake ako sa kanyang queen. Pag kumapture siya ng pawn, edi disgrasya yung kanyang queen. So dito, nag-queen C2 lang po siya. At ngayon, ako po ay nag C5. Ganyan. Bakit? Para magkaroon ako ng advantage sa space. Ano po yung advantage sa space? Kapag yung position mo ay masikip, ibig sabihin yan, mali yung estratehiya mo. Kapag ang posisyon mo ay masikip, ibig sabihin, malapit ka nang matalo. Ayan. Yan ang tatandaan po natin. So, sa posisyon sa chess, dapat iwasan natin na yung mga pieces natin ay masikip. Gawin natin ang ating mga push ng mga pawns papuntang center para maging maluwag ang posisyon natin, di ba? So dito sa posisyon, kumapture siya, nag-capture ako, at dito nag-capture siya ng rook, capture ako ng queen. Pagkatapos, siya po ay nag-h3. Importante ba yung h3? Of course, importante talaga. Bakit? Anong ibig sabihin ng h3? Maraming rason kung bakit nag-h3 siya. Unang rason, siguro para yung bishop hindi makapunta dito sa G4, at ang higit sa lahat, yung kanyang back rank ang pinaka-importante. Dahil pag hindi siya naka-move ng h3, baka magkomplikado yung posisyon at ma-mate siya sa back rank. Yan po ang importante. Kapag sa game, dapat pwede kang mag-h3. Depensa sa G4 na papuntang mga pyesa dyan, at higit sa lahat, hindi magwi-weaken ang back rank nyo po. Ayan. So, dito, ang sunod ko pong ginawa ay nag-queen to E2 ako. Ano ang purpose? Para makapag-battery ako ng aking rook. Merong control sa file sa A. Ako na po ang nag-control sa A na file. Ayan. So dito ang ginawa niya, siya po ay nag-knight H2. Siguro may plano siya na i-push yung pawn dyan sa F4. Ayan. So dapat i-predict po natin kung ano ang pwede niyang gawin. Bakit siya dyan? Ano ang pakay niya? Siguro nag-H3 siya dahil papuntahin niya ang kanyang knight dyan sa H2 and at the same time, hindi ma-weaken yung kanyang back rank. Ganyan. So, ang ginawa ko para ma-prevent ko ang pag-push niya sa F4, ang ginawa ko dito ay nag-G5 ako. Ayan, para meron akong prevention na mag-push siya sa F4. Ganyan.
So, nag-bishop G3 siya dahil naka-atake yung pawn ko. At ngayon, nag-knight H5 ako. Ayan, meron na namang ibang bishop na kakapturin ko. Okay. Samantalang ako ay matitirhan ng bishop pair. Posible na sa endgame, malaking maitutulong ito sa ating panalo kung meron tayong bishop pair. Ganyan. Na siya po ay nag-knight HF1. Ganyan. Para kung hindi ko capturein yung kanyang bishop, pwede siya makailag sa H2. At kung capturein ko yung kanyang bishop, pwede siyang kumapture ng gamit ang kanyang knight. Hindi yung pawn. Dahil kung pawn ang capturein, medyo sira na ang kanyang structure sa posisyon niya. So, tama ang ginawa niya, na knight to F1 siya. So dito, hindi ko na pinalampas yung kanyang bishop. Kinapture ko na agad. Delikado yung bishop niya eh. Or mas malaki ang value ng bishop niya compare sa knight ko po. So nag-knight takes G3 siya. Nag-queen H7 ako dahil pupunta siya dito eh. Sabi ko parang delikado ah. Gusto kong mag H7 para yung king ko ay makapunta sa G6 at makapture yung kanyang knight. Yan ang isa sa mga ideya ko. So dito ang ginawa niya, nag-rook B1 lang po siya. Siguro gusto niya sigurong i-post yung pawn niya mamaya kung ano kaya ang plano niya. Okay? Pero sa pagka ngayon hindi pa dahil naka-threat, nakapin pa yung queen niya sa queen ko po. So dito, nag-king G6 ako, grab ko na yung opportunity dahil hindi ko po gusto makapunta yung knight niya dyan. Kung pumunta yung knight niya dito, ang gagawin ko po ay ika-capture ko talaga para maging maging gain ako ng isang pawn. Halimbawa, kung mag-post siya ng pawn, double, anong tawag dito, discovered check, meron lang king E6. Ayan. So, kung mag-capture siya ng pawn, hindi, meron lang D takes. Bawal po ang king takes i-capture dahil, ano yan eh, expose yung king natin. So, yan ang gagawin po natin. Pawn ang i-capture natin para meron tayong shield panagang. Okay? So, dito, ang ginawa niya dito ay nag-retreat siya ng kanyang queen dito sa D1 para makapunta yung kanyang queen dyan sa H5. Napakamarunong talaga ng 2100 na player. Pero na-trick ko siya. Tingnan natin mamaya kung paano ko naisahan ang isang 2151 rated player sa lichess.org. Sige, dito, ang ginawa niya, ang ginawa ko pala ay nag-rook A8 ako para meron akong control dyan sa A-file dahil hindi lang kasi queen to H5 yung kanyang pakay eh. Isa sa mga pakay niya na pumunta yung kanyang rook dyan sa file. Makontrol niyan Makontrol niya ang file sa A file. Pero hindi ako pumayag. Nag-move ako agad ng rook para hindi niya makontrol at hindi siya makapunta sa kanyang rook dyan sa A1. Ayan. So dito, nag-queen H5 po siya, nag-check. Tapos nag-king G7 lang. At ngayon, nag-knight F5 check siya. Of course, merong atake at pressure sa pawn ko sa H6 eh. So, ang ginawa ko, kinapture ko na yung kanyang knight. So, nag-capture siya ng pawn. Hindi siya pwede makapag-check dyan dahil meron akong gwardiya na pawn. Okay? So, ang ginawa ko dito ay nag-push ako ng pawn sa D5. Ayan, nag-push ako ng pawn para may space naman ako. Okay, so ang ginawa niya sunod, nag-queen E2 po siya. At ngayon, dito ako nag-bishop F6 para meron naman tayong puwersa o atake dyan sa mga diagonal na yan. Ayan. So, nag-queen D1 siya at ako nag-queen A4. Gusto kong i-exchange yung mga pieces. Pero ang ginawa niya dito, nag-queen F3 lamang siya, bumalik siya para kainin niya yung pawn natin na hanging dyan sa D5. Kaya isang trick ang ginawa ko. Ang ginawa ko ay nag-queen C2 ako. Ayan, fork yung dalawang pieces niya. Pero sabi niya, okay, walang problema. Hindi ka naman makapag-capture ng rook ko dahil depensado ng aking knight. Siguro yan ang kanyang naisip. So, sigurado na kakapture ako ang black sa knight. Kaya, kinapture na yung pawn para pag-capture ako ng knight, makakapture yung aking rook. Yan ang kanyang ideya. Pero, naisahan ko siya. Akala niya, hindi ako mag-capture ng knight niya dahil libre yung rook ko. Pero, dahil dito kasi, pag mag-move ako ng queen dyan, ito lang ang knight ang pwede kong makain. Pero, meron siyang kain doon sa rook. Pero, naisahan ko siya. Ito ang ginawa ko. Nagpatuloy ako sa aking plano. Nag-queen to C2 ako. So, kinapture niya yung pawn natin at libre yung rook. Pero anong ginawa? Meron akong in-between moves. Ang ginawa ko po ay rook D8. Ayan, talo na siya. Libre yung kanyang isang pyesa. In-between moves. Yan ang gagawin po natin kapag maglalaro tayo ng chess. So, ang ginawa niya, nag-queen takes C5 na lang. Inubos niya lahat yung pawn natin. Pero walang problema dahil lamang na tayo sa posisyon. Okay, so hindi ko nakita, ako po ay nag-queen takes dito lang. Pero mas mabuti kung rook takes. Ayan, dahil pag umiwas yung kanyang knight, tagos.
Ang ating check, captured pa ang kanyang rook. Ganyan. So, ang ginawa ko, nag-capture ako ng knight agad, tapos nag-capture siya ng pawn, capture ako ng pawn, tapos nag-rook siya. Ayan. Bumalik ang kanyang rook. Bakit bumalik? Dahil may pressure na kasi. Ayan. Meron na tayo, nasa 7th rank na po yung rook natin. Okay. So, nag-queen c2 ako at siya po ay nag-c4. Gusto niyang i-promote yung pawn niya na maging queen. Pero ang ginawa ko, nag-rook b3 lang para makapture ko ang kanyang pawn. Okay? So, nag-queen d5 siya. Kinapture ko na yung pawn. Nag-c5 siya. At dito, nag-rook b5 ako. Ayan. Hindi siya makapunta, yung kanyang rook ay hindi makapunta dyan or hindi makapunta dito para matulungan yung pawn niya. Walang ibang depensa at makukuha yung kanyang pawn. Dahil kung i-push niya yung pawn niya, sigurado meron tayong capture ng kanyang queen. Talo na siya. O dito, ang ginawa niya ay nag-rook a1 na lang. So dito, kinapture ko na agad. Hindi ko na hinintay na ako pa ang matalo. Lamang na ako dito. Okay. So queen b7 siya. Siguro plano niya para pupuntahin niya yung kanyang rook dito sa a7 para merong capture dyan sa f7. Pero ang ginawa ko dito, ako po ay nag queen takes f5. Ayan. Tapos nag queen b8 siya dahil hindi pwede kung mag-move siya agad dito eh. Ganyan. Dahil merong rook c1. Ayan. Napakadelikado. Pagkatapos makapunta yung kanyang king dyan, makatago sa h2, ang gagawin kong sunod ay queen f4 check. Walang ibang magawa kundi mag-move lang ng pawn. At saka, nakita nyo ba ang isang napakadelikadong posisyon? Queen takes f2 check. Hindi pa yan checkmate dahil pwede pa makapag-cover yung kanyang queen. Pero kahit mag-cover pa yung kanyang queen, talo pa rin siya dahil merong queen a7 captured sa kanyang rook. Ubos siya. Okay? So dito, balik tayo ha. Siya po ay nag-queen b8. Wala siya nag-move ng kanyang rook dito dahil delikado ang kanyang back rank. So ngayon, ang ginawa ko ay nag-move ako sa 7th rank dahil merong weak kasi. Merong weak na f2 pawn. Ayan. So siya, ang ginawa niya, nag-defend siya para madepensahan niya yung f2 pawn niya. So ang ginawa ko, nag-e4 na ako. Anong purpose ng e4? Sirain ko yung pawn niya at saka meron tayong discovered attack. So, dahil 3 minutes na lang po ang natira sa kanyang oras, samantalang ang sa akin ay 2 minutes, pero okay lang kahit maliit na minutos dahil lamang tayo sa pyesa. Mananalo tayo, okay? So, ang ginawa niya, siguro dahil na pressure siya sa posisyon, siya po ay bumalik sa queen to e3. Hindi niya nakita agad yung bishop na capture sa kanyang rook. Pag After ng mga 3 seconds pagkatapos niyang nag-move ng kanyang queen sa E3, nag-resign siya kaagad dahil nakita niya na wala nang silbi kung isang queen laban sa tatlong mga pieces. So, sa nakita po natin, I hope na meron kayong natutunan na kahit kaunti man lang sa mga estratehiya natin at mga ideya. Sana magamit niyo po ang nakuha niyong mga ideya sa akin. Maraming salamat at matutuwa po ako na i-share sa inyo ang aking nalalaman sa chess. Hanggang sa susunod, bye-bye.